Ayan, sisimulan na po natin ang ating pagtitimpla sa ating gagawing bikang-bikang na isdang dulong. Ayan. Ang uunahin po natin is harina, 1 cup po. Ito po is sibuyas, niyadyad ko po siya. Gawa ng ang boss ko po ay hindi nakain ng sibuyas kapag luto na. Kailangan din po natin ng bawang, asin, ayan, dalawang ano lang po, dalawang kutsarang maliit. At ito po yung pampalasa. At syempre, kailangan po natin ng isang itlog. Ayan, hahalu-haluin lang po natin siya. Lalagyan din po pala natin ng paminta. Ayan po, kapag po ganito na, pwede na po nating ilagay ang ating isda. Ayan, ito pong isdang ito. Itong isdang ito po is dulong po sa atin. Hindi ko lang po sure kung dulong nga ito. Ito po sa kanila is ginagamit na panlagay sa lugaw. Mayroon pong dalawang klase ng ganitong isda. Yung pong isa is salty na. Yun po ay ipinapartner nila kapag gumagawa ng lugaw. Ayan, halu-haluin lang po natin. At yan, kapag po ganito na is, pwede na po natin siyang iprito. Ayan po, magpainit na po tayo ng ating langis.
Ayan, kapag mainit na po is ilagay na po natin ang ating ginawang tinimplang bikang-bikang. Ayan, ilalapad lang po natin bilog. Maliliit lang po ang aking gagawin. Paboritong-paborito ko po ito nung bata pa kami. <laughs> Masaya na po kami kapag may ulam kami bikang-bikang na dilis. Kahit po kakaunti yung isda, pag nalagyan ng harina is madami na, madami na po. Tulad po naming madaming magkakapatid, ay di mas nakakatipid po pag ganyan ang ulam. Palutungin lang po natin ng kaunti. Ayan, okay na po yung ganitong pagka-luto. Ahunin na natin. Igisa na lang po natin. Ito pa, napakadaling lutuin. Tapos matipid pa.
Yan, ito na po, tapos na ang ating pagprito. Ready na po tayo para kumakain. At ayan na po ang ating bikang-bikang na isda. Mura, masarap at napakadaling lutuin. Ayan. Ayan, syempre po, kapag gantong bikang-bikang is perfect pong kapartner ang suka na may sili. Ayan po. Perfect na perfect po ulam. Masarap po talaga siya. Ayan po, at tayo po ay sabay-sabay ng kakain. Ilabas na po ninyo ang inyong kanin at panigurado po kayo ay dadabak sa sobrang sarap. Ayan, thank you po Lord sa lahat ng blessing. Bukas po ulit. Salamat!